Good morning everyone Bagong araw panibagong bagong vlog na naman tayo mga idol no? Nandito na naman tayo sa bintahan ng mga manok Araw na naman ng linggo Guys, mega mega love shout out sa inyong lahat maraming maraming salamat sa hindi nag skip lang alis maraming maraming salamat guys Tara, sabahan nyo ako Let's go Ay, wala pag ganong tao guys Let's go Hey guys, so, Nabili na to nabili Nabili ng 3,000 yan guys Ang gwapo Binabay, nagwapo 3,000 nabili Magkano ito boss? 1.7 okay. 1.7 guys, so 1 yung manok nila idol. doon. Ito Ay, may musik. Dalawang libo ito guys, no? Dalawang libo. Ito, dalawang Ito, Lima wow. yang dalam nih bos. Lima. Lima yang dalam nilai ya. Itu kan. Bukan ya wow. bos. Enggak usah pambitaw lah kan. Pambitaw lah. Jadi yang bibel guys. paglitaw 1.5 lang. lang guys vlog lang magkano yung talisayan na to boss? magkano yung talisayan boss? gilmore na lang ako eh gilmore na lang pe ko kaya gilmore na talisay na lang magkano mga nga 1.7 hanggang 1.5 one 1.7 hanggang 1.5 1.7 hanggang 1.5 <laughs> okay, guys. Inabahi yan Ilan taon na ito ba? 18 months old Dito sa isa 4 years na 4 years na to magpanda yeah, yeah, yeah. na guys 4 oh? years na magkano mo binibinta to 5 lima dalawa dalawa guys 5,000 sa kanya yan boy sa guys, oh, <laughs> lima, dalawa. <tod> uh, um, sa kanya may ating to. sa bulit mo, boss? One, one, eight, one, eight, one eight, eight, eight One eight. guys. Ilan, ilan dala lahat? Ilan dala lahat? Tanim. Hindi pa pambenta Hindi to? Ano kaya, mapasinalin mo Saka dalawa na kasi yan eh. Ito sa tula. Dos-dos. Doon sa bulik, ganun din. Itong isang bulik. Dus-dus din to. Ito guys, so, anim yung dala ni Goss. Balitig dus, dus. Binibenta mo itong bolik mo, Bas? Okay. Magkano ito, Bas? Bigo na lang naman yan. One-eight. One One lang, guys. Oh. Bulik na maganda. May isang taon na ito, Bas. Magtatatlong oh. taon na Ah, magtatatlong taon na. Kak na, guys. Kak. Bulik. Nagwapo. One-eight lang. Ano to, abuhin to Kanawa abuin? Abuhin. guys oh. So. Ilan taon na to, boss? One year and five months, and five months guys daw. Yan. Sa so, mga nagtatanong lagi ha. Ah. Nandito lang tayo sa Barangay Pampang, Angeles City, Pampanga no guys. Sa so, mga nagko-comment lagi. Bukas ano mo nilalabas to, boss. 2 pipe 2 lang dadi. High station Bonsay lang to guys, abonsay mga bonsay lang dalan dito. bonsai Yan wa Yan to. Anong anong klase man manok to boss? Shamu ba to shamu? Dito? Dito sa abuhin mo. Kano to sa abuhin, boss? Anim. 600 lang daw. Dito sa talintas lang yan, boss. Baltics lang ay. Dito, boss. Magkano to? 600. 3 mahal 1.5 five mahal guys mauhilaki well, we like well, we like mauhilaki guys Three, dito sa pula Al alimbu yugin to bos na makan dito boss apat na libo apat na libo ilan dalang nyo bos Walo, siyam po. Ang oh, siyam. Apat na libo. Sige, apat na libo yan. Yes. Ito yung hawak ni boss. Anong lahi nito boss? Mount Banahaw. Mount Banahaw? Maganda so, guys. So, ilang buwan na yan? 18 months ata. 11 months? 18 months. Ah, 18 months. May hindi tayo so, siyang so, taon. Gwagwapo guys. So, isa lang yata yung kulay nito. Kapatid to. So, banahaw. Mag Dapat nalibot ko Nabili Nabili na ha. Nabili na yung dalawa guys. vlog na rin guys ang mga bulis lang yan pala mayroon pa dito mayroon pa siya ang mga sila hindi lang yan hindi lang yan Alright guys, hanggang dito lang Maraming maraming salamat sa mga nakabot sa dulo ng aking video Thank you so much guys sa lahat ng mga subscribers, viewers kung baguhan ka lang dito sa aking channel like, mag like and subscribe share na guys thank you bye bye